12 kahulugan ng bulaklak sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasaganaan, kaligayahan at magagandang biyayang darating sa iyong buhay. Pangalawa, namimitas ka ng bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na pinipili mo ang mga positibong bagay sa iyong paligid at marunong kang pahalagahan ang kagandahan ng buhay. Pangatlo, nagtatanim ka ng bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay nagsisikap para sa isang mas maganda at mapayapang kinabukasan. Pang-apat, mabangong bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pag-ibig, paggalang at papuri mula sa ibang tao. Maaaring may taong humahanga sa iyo ng lihim. Panglima, mabahong bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkukunwari sa iyong paligid, may maganda sa panlabas ngunit may negatibong motibo o damdamin sa loob. Pang-anim, nalantang bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkalungkot, pagkabigo o pagtatapos ng isang magandang yugto sa iyong buhay. Pangpito, sunog na bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng biglaang pagkawala ng pag-asa o pagmamahal o maaaring babala ito ng matinding emosyon tulad ng galit o pagkadismaya. Pangwalo, sariwang bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasiglahan, kabataan at bagong pag-asa. Maaaring simula ito ng panibagong masayang kabanata sa iyong buhay. Pangsyam, binigyan ka ng bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may taong nagpapahalaga o humahanga sa iyo at maaaring magpakita ng pag-ibig o pagkakaibigan. Pangsampu, bumili ka ng bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kagustuhan mong mapalapit sa iba at ipakita ang iyong pagmamahal o pagpapahalaga sa kanila. Pang-11, nagbibinta ka ng bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay nagbibigay inspirasyon o positibong damdamin sa iba at ginagamit mo ang iyong kabutihan bilang paraan ng kabuhayan o koneksyon. Pang-12, itinapon mo ang bulaklak sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagsuko sa isang relasyon o damdamin o kaya'y paglayo sa isang bagay na dati mong pinapahalagahan. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.